Hello YouTube, kamusta? Ito na naman si Pinoy Prepper para sa isang namang video. Okay, uh, ngayon pag-uusapan natin ang supplements. Okay, supplementation. So pag sinabing supplements, andyan na yung mga protein powder, yung creatine, mga pre-workout, no? Yung mga dati naalala ko na uso yung extra Joss, no? Or yung mga lipovitan. Yon, so supplements, andyan yung mga tinatawag na test boosters, andyan din yung tinatawag na mga Uh, fat burners, ayan. So ngayon gusto kong i-share, no, uh, kung kailangan ba sa personal kong opinion. Again, hindi, hindi ito uh, expert advice, uh, magsuri kayo na pansarili. Pero share ko lang yung experience ko with using different kinds of supplements. At uh, nakatulong ba to sa pag-build natin ng uh, <laughs> kala mo laki, no? Nakatulong ba to sa pag-build ng muscle, okay? Or sa pag-lose ng weight? Okay. So Uh, by definition, uh, pag sinabing supplements, ito'y pandagdag lamang, okay? So, ibig sabihin, hindi siya essential. Supplement siya, okay? Pandagdag, uh, pangpaganda, hindi, pang, uh, ano ba? Pan pandagdag, okay? So, ibig sabihin, without it, pwede ka pa rin gumawa na, pwede ka pa rin mag-workout, pwede ka pa rin mag-exercise, pwede ka pa rin uh, magkaroon ng magandang results, di ba? Uh, sa Uh, sa iyong goal, okay? Ano man yan, bodybuilding man yan, pag-lose man yan ng fat, pag, uh, pagpapalakas or pag-gain ng strength. Okay. So, sa aking opinion, uh, kung worth it ba ang supplements, eh, worth it naman siya. Napansin ko naman na may difference uh, pag uh, hindi ako gumagamit ng supplement versus pag gumamit ako ng mga supplement. Okay? So, ngayon, kung hindi mo afford, uh, alam nyo naman, mahal yung mga protein powder, mga creatine, Uh, okay lang, basta on point yung tulog mo, okay? Yung kinakain mo, yung diet. So, tandaan, very basic, pasimplihin natin. Always strive for high protein, uh, low carb, and low fat. Okay? Again, konsulta kayo sa mga doktor nyo or mag-research kayo kung ano yung tamang macronutrient nyo. Okay? Pero basic lang, usapang basic ba? Uh, pag nagbubuhat ka, nag-exercise, tumatahak ka sa isang fitness journey, traditional yung uh, uh, formula na high protein, low fat, low carb. Okay? So, okay. So, supplements. Uh, sa opinion ko, ha, hindi ho lahat ng supplement ay nakakatulong or uh, worth ng inyong mga pera. Okay? So, again, sa personal na opinion ko, ha, um, bibilang lang sa kamay or ilan lang ang sa tingin kong worth your money. Okay? Ngayon, kung mayaman ka, di ba, walang problema, eh, bumili ka ng kahit anong supplement na nakikita mo. Pero kung syempre, simpleng mamamayan lang tayo, may mga priority tayo financially, um, may mga supplement sa aking opinion na worth bilihin or worth mag-invest, okay? So again, opinion lang ha. Okay, so ano ang supplements na ginagamit ko? Okay, so, uh, for me, kung ikaw ay nasa budget at gusto mong, uh, pagandahin pa or, uh, pagbutihin pa ang iyong pag-gym or ang iyong pagpapalaki, uh, ha? <laughs> Late pa, I know. Palalakihin pa natin yan. Uh, kung gusto mong, uh, mas, uh, medyo mapadali o mas mapa-, mapagaan ang inyong pagbubuhat pag, uh, pagpupunta sa gym, para sa akin, dalawang klaseng supplements lang ang kailangan mo. Okay? Papaliwanag ko kung ano yun at kung bakit para sa akin yun lang ang kailangan mo. Okay? So number one, number one na kailangan mo, kung afford mo, kumuha ka nito. Okay? Creatine. Ayan, creatine. So, uh, eight months na akong gumagamit ng creatine. At, uh, pero an- ano muna ba to? Ano ba ang creatine? Okay, so Google nyo na lang yung, uh, talagang, uh, uh, extensive na science behind creatine. Pero sa madaling sabi, ang creatine po ay, uh, tumutulong para mas malakas kang bumuhat sa gym. Okay? And at the same time, um, pag nagki-creatine ka, mas mukhang full yung muscle mo kasi nilalagyan niya ng tubig. Yung nilalagyan niya ng yung water sa intracellular pockets. So, pag nagfe-flex ka, no, sa pag, pag naka-creatine ka, mas full yung ano, yung tignan yung muscle mo, okay? Um, isa pa, um, mas na-endure mo ang pag-exercise pag ikaw ay naka-creatine. Okay? So pag naka-creatine ka, yung tipong normally twelve reps lang, pwede mo pang isagad ng isa pa or dalawa. And napakahalaga nun kasi po sa bodybuilding may tinatawag na time under tension. So, syempre, uh, logically, uh, pag nakadagdag ka ng dalawang reps or extra rep, kahit isa man lang yan, more tension sa muscle. So it means mas, uh, nai-stimulate yung muscle mo, so mas lalaki siya. Yun po yung theory, okay? So ang, uh, creatine po, wala ho po siyang immediate effect. Siguro naman kung nasa fitness journey kayo, hindi naman bago sa inyo yung creatine eh. Pero sa ano lang, sa mga hindi nakakaalam, ang creatine po, wala po siyang immediate effect. So ibig sabihin, it takes, uh, several weeks to several months para umepekto. Sa akin po, naramdaman ko yung effect niya, uh, in about, um, Siguro mga two months. Sabi nila three weeks, four weeks, mararamdaman mo na. Pero personally po, naramdaman ko na parang mas lumakas ako and, uh, um, parang ang hindi ako, uh, nafa-fatigue agad. Yun ang talagang napansin ko. Uh, kino-compare ko yung sarili ko ngayon, thirty-eight na ako. Uh, nagbubuhat ako ngayon. Naalala ko when I was in my mid-twenties, nagbubuhat din ako. Pero pansin ko, so mid-twenties ako noon ha, so ibig sabihin yung testosterone ko medyo mataas. Compared ngayon, thirty-eight na ako. And naturally, pag bata ka, mas malakas ka, mas madali ka makarecover. Pero nung hindi ako nagki-creatine nun, pansin ko na hindi, parang madali ako mapagod. Okay? Uh, minsan pag during after hard workout, kailangan ko ng two three days para mag-recover. Bata pa ako nun ha. Ngayon na naka-creatine ako, I find myself na easier na mag-recover. I find myself na after ng workout, hindi masyadong sore yung muscle ko. May pump, okay? Iba kasi yung soreness sa pump eh. Uh, I can feel the pump pero wala masyadong soreness. So I think it's, it's really ano, it's really effective. And yun, parang, parang feeling ko, uh, ang tagal bago ko ma-fatigue. Okay? So again, it takes, uh, a while. Uh, it takes about a month, sabihin na natin, para mag-work. Pero so kung may pera kayo, bili kayo ng creatine, try nyo kung mag-work sa inyo. And paalala lang, iba-iba po ang mga tao. Meron din pong mga non-responders to creatine. So kung kayo po ay, uh, kabilang sa mga taong normal, more chances or, uh, um, uh, most probably mag-work sa inyo yung creatine. Pero kung ano, isa kayo sa mga malas na non-responder, no, mga ilang porsyento ng, uh, population, hindi daw nagre-respond sa creatine. So kung malas nyo, kasama kayo dun, waste of money lang yung creatine. Pero subukan nyo, kung afford nyo yung creatine, subukan nyo kung mag-work sa inyo. Okay? So creatine, uh, personally, okay, not expert advice, pero worth, worth your money yung creatine. Okay. Pangalawa, pangalawang, um, supplement para, uh, ipandagdag sa inyong, uh, pagbubuhat o sa inyong, uh, pagbabalik alindog program, ay ang tinatawag na pre-workout. Okay, pre-workout. So ano ang pre-workout? Tinitake mo yon bago mag-workout. Kaya nga pre-workout. Okay, so mga common, uh, brands ng pre-workout, yung mga C four, ayan, uh, dati naalala ko pa yung tulad nga na sinabi ko, mga Extra Joss, Lipovitan, ano. So, ang pre-workout po, uh, marami nagsasabi it's just caffeine. Pero hindi po, pag sinabi, magkaiba po ang, uh, caffeinated energy drinks sa pre-workout. Uh, what makes pre-workout special is hindi lang yung caffeine content, although yun ang main ingredient. Pero what makes pre-workout unique is, uh, other than caffeine, meron siyang tinatawag na L-citrulline. Okay, ang ginaga-, ang ginagawa nun is, uh, uh, ino-open niya yung blood vessels mo, so more pump. So theoretically, pag, uh, bukas yung blood vessels mo, mas magiging vascular ka, meaning mas maraming pumapasok na blood and at the same time nutrients sa mga muscle mo. So Um, and of course, there's beta-alanine. Pag bago lang kayo sa pre-workout, tas uminom kayo, tas may mga parang makati yung mukha nyo or yung skin nyo. So, ibig sabihin, umiepekto yung beta-alanine. Na yung beta-alanine na yun, uh, para siyang creatine, it takes a while to build up in your body. Tas pag meron ka na nun, nakakatulong daw yun sa inyong endurance. Okay? Endurance. Okay. So, for me, uh, yun ang reason kung bakit ako nagtitake ng pre-workout. Yung caffeine content para gising ka, focus ka, uh, hindi ka masyadong inaantok. And, uh, L-citrulline for the pump para more blood flow. More blood flow is always good. And then beta-alanine for endurance. Kasi minsan tumatagal ako sa gym ng an hour, an hour and a half. So, nakakatulong yun para hindi ka masyadong fatigue. So, um, yun. For me, I think, uh, yun ay nag-work sa akin at, uh, yun ang ginagamit ko para, uh, sa tingin ko ay, uh, makatulong sa aking fitness journey. Okay. Ngayon, bakit hindi ko sinama ang whey protein? Kasi napaka, ano eh, napakasikat ng whey protein eh. Baka nagtataka kayo, bakit walang whey protein? Diba? Parang lahat nag-whey protein. Kasi po, ang whey protein for me, and, uh, bahala na kayo, maniniwala kayo, eh, ano naman to, again, not expert advice. Ang whey protein po ay kino-consider ko as food. Okay? So, kung kaya niyo naman kumain ng itlog, isda, karne, uh, uh, kanin na may beans, which is sabi daw complete protein, or, or kahit anong source ng protein, okay? Kung ano man yan, uh, cheese, whatever, eh, hindi nyo na kailangang problemahin ng protein, okay? Ang, ang whey protein. Ngayon, merong convenience factor yung, yung protein powder. Halimbawa, kailangan mong mag-kumpletuhin yung macro mo. Halimbawa, nagma-macro count ka, nagka-count ka na na kung ilang protein ang kinakain mo sa isang araw. So, kailangan mo ng instant twenty-five grams of protein para makumpleto mo yung protein requirement for, for the day mo. Okay lang, mag-protein shake ka. Ang against lang ako sa protein shake, okay? Personally to ah. Uh, most protein shakes are loaded with sugars, and at the same time, kahit na sabihin mong hindi siya loaded with sugar, pansin ko sa aking experience, ang protein powder, yung isang protein shake, hindi po siya satiating. Pag sinabing hindi satiating, hindi siya nakakabusog, hindi siya nakakasatisfy. Ewan ko, baka iba yung experience nyo, pero personally, kaya hindi ko siya sinama is, um, pag gutom ako, um, uminom ako ng thirty gram worth ng protein sa, or, or isang scoop ng protein shake that has twenty-five grams, I find na after ilang minutes is gutom pa din ako. So sa akin parang, uh, and sinearch ko kung bakit ganun. Dahil nga, uh, unless, unless may makuha kang pure na pure na protein, Most protein powders na nabibili mo, may lasa, matamis, masarap. Okay? So, ibig sabihin, uh, may sugar siya, nag-i-spike yung insulin mo, therefore, uh, in, in, in a few minutes, mag-aano yung hunger mo. So, for me, instead of protein shake, kumakain ako ng itlog and then konting rice. Kasi may carbs din naman yung mga protein shake eh. So, para sa akin, uh, kakain na lang ako na something na mas mabubusog pa ako. And then, I won't have to worry about hunger at the same time na kompleto ko yung protein, uh, ano ko, intake ko or yung protein requirement ko. So, yun lang, opinion ko lang yan. Pero kung uh, may extra kayo, sige, bili kayo ng protein shake. Walang problema yun. Gawin nyo ang nais ng puso nyo. <laughs> Okay? Pero suggestion ko lang yun. Uh, save your money. Uh, mag-invest lang kayo sa protein shake, uh, sa, uh, sa creatine and uh, pre-workout. Ngayon, bakit sa akin requirement yung, or isa sa mga worth your money yung pre-workout? Pwede ka naman magkape. Again, pre-workout is more than the caffeine. Okay? May L-citrulline siya, like I said, and uh, may beta-alanine. So, itong mga to nakakatulong sa more pump, more endurance. So, at meron din pong mga stim-free na pre-workout, yung mga yung walang caffeine na talagang um, ang purpose niya kaya siya kaya kaya siya iniinom is for the L-citrulline content and the beta-alanine and the focus. May mga ingredients diyan na um, uh, mas ma magiging in the zone kayo even without caffeine. Pero I'm personally I'm a, I'm a big fan of caffeine, okay? Sinacycle ko lang siya. So pag sinabing sinacycle, uh, sa isang week I make sure na may dalawa, tatlong or tatlong araw akong wala akong caffeine. Okay? Kahit kape wala, or uh, at the very most siguro sa mga cycle of days ko, umiinom na lang ako ng uh, decaf cafe. Ang one cup of decaf uh, coffee is about three to five milligrams of caffeine. Yung mga pre-workout kasi matataas ang caffeine content niyan. Siguro minsan it ranges from one hundred fifty to four hundred yung mga matataas. So for me, um, I feel na meron talagang uh, bump or meron talagang uh, difference pag naka pre-workout ako at hindi ako naka pre-workout. Mas mabibigat yung nabubuhat ko, mas nag-e-endure ako sa workout, mas focused ako. Uh, yun lamang ang akin, okay? So kayo, ano ba yung mga nasubukan yung mga supplements na sa tingin nyo? Oh, teka lang, ah, bago, bago ko tanongin yan, banggitin ko lang, no? So may mga lumalabas na supplements like uh, fat burner, okay? Testosterone booster, okay? Again, do your own research, pero masabi ko lang, no, the only way to burn fat is calorie deficit. Walang, wala kang pwedeng inumin na by itself matutunaw yung taba mo. Wala pong ganon. It's, it's against science, it's against biology. For me, uh, fat burners are B S, okay? <laughs> Sayang yung pera nyo. Um, yung mga testosterone booster naman, maybe they will boost your testosterone by a little bit. Sa sobrang little bit, Hindi significant yung changes. So, save your money. Ang daming mga test boosters na scam. Um, and there are other natural ways to boost your testosterone. Number one na nun is yung extra tulog, extra rest day. That's so much better than, uh, test boosters na nabibili. Sayang pera nyo. Okay, so hanggang dito, hanggang dito muna. Um, ang dalawang supplements na sa tingin kong worth your money, na talagang, uh, kung afford mo, go ahead, bilihin mo, ay ang pre-workout at creatine. Okay, by the way, ang creatine, maganda yan. It's the most researched, uh, bodybuilding, um, supplement. Okay, so maraming research dyan. Uh, we know it works. Maraming scientifico na, um, tinest ang produktong ito. It's safe, generally safe. Again, ask your doctors. Pero for me, creatine, pre-workout, the two, uh, supplements that I think uh, that are worth your money. Okay? So maraming salamat. Ito ulit si Pinoy Prepper. Uh, kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Mag-iingat po ang lahat.